TikTok muna ako.
Ay, ay, this.
Ay!
Ay, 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 ay.
Dalawa.
Dapat, dapat coins lang dinala nyo.
Ano ba? Paano ba rin? thirty-seven. thirty-seven times two.
seven, fourteen, twenty-five.
Bigyan mo nga sa ano?
Wala kayo? Ano ito? Si ate!
Eh, wait, naligo ba? Naligo.
Yung bed. Bed. Pang ano lang po, pakit na lang. So,
At least nakasakay ng bangka. Ito. Lilipad yung kanyang cooler ko, oh. Sakit. Kay Kuya Tonyo pa to, mamaya pa tayong alas dos darating.
Asa ba ito kapitana? Ha? Katong katong. Ha? Ako na yung mga bayaran ng hindi man. Ako man. Ay, magpapito na sa
Binggoy. Kay Binggoy.
Oh, na Yan ang baruto ni ano ni Mang Tony nga na oh.
Agoy, ginoo ko nimo ate. Kamo na lang una.
Mahadlok ba ano? <laughs> Mag styrofoam lang gini
Uy!
Nga na baruto ni Mang Tony, nana.
<laughs>
Nga na kurma.
Manguha, manguha
Ba?
Ayan, nandito na kami sa
man yung kaning unsa. Basura ta.
Hadlok kayo eh.
Pampa. Hi guys! Magandang umaga, Pilipinas! Kape tayo guys. Ay, hindi pala kape. Karak. Pampagising. Ayan, nandito tayo sa parking. Inom muna tayo ng karak tea. Kumusta, kumusta, Pilipinas? Ang saya-saya. Shoutout sa aking mga, shoutout sa aking mga kaibigan dyan, sa mga subscribers natin. Shoutout sa inyong lahat. Ayan guys, flex ko lang yung aking in-order na burger na sobrang sarap. Dalawa dahil maliliit lang yan. <laughs> Sobrang sulitin natin ang ating off day. Para sa mga taga Abu Dhabi sa naghahanap ng taho ay at ng burger na masarap ang palaman, dito nyo lang makikita sa Nook Taho, dito lang sa Hamdan. Bagong bukas lang to guys, kaya hindi pa masyadong alam ng karamihan. Ayan, labas na tayo muna at maghintay sa sasakyan ng ating order. At dahil nga gutom na gutom na ako doon dahil nakakagutom naman doon talaga sa isla, kaya inupakan ko na yung isang basong taho at dalawang burger. Ayan, ang sarap guys. Napakasarap. At dahil hapon na, ako ay nagpasyang umuwi na din para makapagpahinga sa ating sariling kwarto. Tapos na ang ating off day, kaya magpapahinga na tayo. Sobrang napagod ako doon at puyat ako doon sa isla. Pero masaya naman guys dahil marami kaming nakuhang halaan, may isda rin, may alimasag, yun. Pero yung paborito ko talaga yung halaan dahil matagal na panahon na akong hindi nakakain ng halaan kaya naparami ang dala ko. Hindi na ako nagdala ng isda dahil meron pa akong isda sa rep. Ayan.
So enjoy watching and thank you so much for watching guys. Huwag kalimutan i-like ang aking video na ito at sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking channel, please subscribe my channel guys, at huwag naman sanang mag-unsub. <laughs> Thank you so much. Ayan, sana makikita nyo maraming mga sasakyan. Dito akong nakakasalubong. <laughs> I enjoy watching guys. Thank you so much. Have a nice day. Sobrang antok na antok na ako at ngayon ay masarap, masarap matulog at okay na yung pakiramdam ko dahil solved na ako dun sa kinain kong taho at dalawang burger. It's more fun in the U A E. <laughs> In the U A E. Sulit na sulit yung off day dahil nakapag-relax doon sa isla na pinuntahan namin ng aking mga kaibigan. Hindi ko na pinakita yung ibang mga kaibigan guys dahil uh, kumbaga I respect their privacy. <laughs> Hala, talaga lang na. <laughs> Oo guys, di ko na pinakita yung iba na aming kasama. So dito ay nagkagulo na yung mga sasakyan kung saan-saan na lang umaano dahil nga lubak-lubak yung kalsada na yan, yung daan. Actually, hindi naman talaga to ang totoong kalsada. Kaso naging kalsada na lang dahil sa maraming dumadaan na ano, parang shortcut na lang yun. Kaya naging kalsada na. Pero siguro in sa mga darating na araw ay sisimentohin na rin yun. Kasi para maiwasan din yung aksidente. Ayun. So, ayan na nga ang, ang pinapakita ko sa inyo ay ang daan pa uwi. Pero tatapusin natin ang video na yan hanggang doon na lang sa may sa may kanto. <laughs> Aray ka sa may kanto. Oo, doon na lang sa may kanto kasi na, parang nakakasawa na rin itong pinagagawa ko sa buhay. <laughs> Ay, nako, pasensya na kayo guys. Nagjo-joke lang ako para hindi naman tayo, wag naman tayo masyadong seryoso sa buhay. <laughs> Kahit sobrang pagod natin sa trabaho, kailangan natin mag-relax. Relax, di ba guys? Kailangan natin mag-relax, mag-isip-isip. Iyon na, dahil nga doon sa isla, napakatahimik at nakapag-isip talaga ako ng mabuti. <laughs> Ipapakita ko na lang dyan yung mga nakuha namin sa isla. Yung halaan, yung uh, niluto ko na yung halaan, napakasarap. Yung isda at saka yung alimasag.
Ayan guys, inabot na ako ng takip silim dito dahil malayo pa yung binyahe ko mula doon sa pag uh, katawid namin ng bangka sa pampang. At syempre, kumain pa, tapos nagmuni-muni pa. <laughs> Kaya naman, ito sakto lang, medyo maliwanag pa naman. Malapit naman na sa bahay. At ayan, hanggang sa muli. Maraming salamat!